Ayun, what is up mga pare ko? May gagawin tayong to Mitsubishi Strada Triton. So, ang may-ari nga pala nito ay barkada ko, tsaka best friend ko si Pare Jay. So yun, shoutout kay Pare Jay. Yung gagawin natin dito ngayon, maglalagay tayo ng load plus at saka magkakabit na rin tayo ng spacer tsaka shackle. Nagiging issue kasi nito dun sa may-ari, pagka kinakargahan nga raw ng mabibigat gaya ng bigas kasi nga negosyo nito eh grocery. Pagka kinakargahan kasi ng mabibigat, mulundo agad. So yun ang ilalagay natin, maglalagay tayo ng spacer, shackle, and then load plus na rin para extra capacity talaga. So ito yung mga gagamitin natin. Ito nga pala yung load plus. Ayan, ito yung kakabit natin. So ito yung magiging kumbaga dahon natin dun sa mulye para tumigas siya ng konti. At syempre magtataas din tayo, kaya magkakabit tayo ngayon ng shackle. Saka ito yung spacer. So ito naman, ang itataas naman ito ay 3 inches. At saka syempre magche-chainsaw na rin pala tayo. Syempre sabay na rin lang lahat. Ayan mga pare ko, natanggal na natin yung gulong dito sa unahan. Ito kasi yung una naming gagawin para magkabit tayo ng spacer para nga tumaas. Ayan yung mga tatanggalin lang natin dito ay itong control arm na to. So ibababa lang natin para matanggal natin yung shock absorber para makabitan natin ng spacer ngayon. So yan lang naman yung mga tatanggalin. Ito lang naman para mabunot natin tong shock absorber. Okay mga pare ko, natanggal na natin yung shock. Ayan, makikita nyo. So ang tinanggal lang natin dito ay itong control arm, itong nasa taas. Tapos yung stabilizer link. Ayan. Kung makikita nyo kasi yung bolt, yan, makikita nyo dalawa dito. Ito na ngayon yung nakatapat isa. Yan, kasi pinilipit natin o inipit kasi natin to ng spring compressor. Ayan. Ito siya. Ito yung ginamit natin para mapihit natin tong mounting na to. Ayan. Para maikabit natin tong spacer ngayon. Ayan. So kailangan talaga na pipihitin natin tong mounting para magsukat yung spacer dito. Ayan. Ayan, makita nyo dalawang tornilyo dito nakaharap na dito. Ayan. Gagawin na lang natin ngayon, tutornilyohan na lang natin to, then ibabalik na natin tong mismong shock na nakakabit na tong spacer natin. Right. Okay, naikabit na nga natin mga pare ko yung spacer. Ayan. Ayan. 'Di ba ang ganda tignan, saka tataas talaga siya. Ibabalik na lang natin yung mga tornilyo dito nitong sa ABS sensor. Mga nahigpitan naman na to eh. Itong sa control arm na tornilyo. Nahigpitan na. So ayan, naikabit na talaga natin. Then isusunod na lang natin mamaya pagkatapos dito yung kabila. Siyempre din na natin ipapakita yung kasi same procedure lang naman yung ginawa natin dito tsaka dun sa kabila. Ang mag-iiba lang na gagawin natin mamaya yung nasa likuran pagka nagkabit naman tayo ng shackle at saka yung load plus na ikakabit din natin. So ayan, ganyan lang. Higpitan na lang natin tong mga tornilyo dito sa taas. Ayan, ngayon lang tayo natapos sa dalawang shock na yan. Yan, naikabit na natin. Grabe, sobrang taas. <laughs> Ayan oh.
Sobrang taas na nung clearance niya sa fender. Ngayon, hindi pa tayo tapos kasi nga ang tinapos lang naman natin ngayon ay itong harapan. Mainam kasing tapos agad yung harapan kasi nga ipapa-align na namin to ngayon. After ma-align, dun pa lang namin ikakabit yung load plus kasi nga anong oras na rin, baka mamaya kasi pagka tinapos namin ikabit yung shackle tapos yung load plus, hindi na namin mapa-align to kasi nga sarado na. Kailangan kasi to i-align mga pare ko pagka nagkakabit tayo ng spacer kasi nga syempre nabago na yung adjustment nito, may spacer na siya eh. So yun, ipapa-align na muna namin to, tsaka yun, isusunod namin yung likuran. Kaya sinadya ko talagang unahin muna tong harapan para mapa-align na muna siya. Mga pare ko, dito tayo ngayon, magpapa-align na tayo. Ayan. Okay, tignan nyo, sobrang taas na nung unahan, no? <laughs> Yung likod, hindi pa natin na ikakabit yung shackle tapos load plus. Inuna lang talaga natin tong harapan kasi nga para nga ma-align. Baka kasi abutan tayo ng sarado. Okay. Magkakabit na tayo ngayon ng shackle. And yung kabila na ikabit ko na. Siyempre, kinabit ko muna yung isa bago natin videohan para sigurado na tayo. Ayan. Kasi nga, wala naman tayong lifter eh. So, yun, ginawa natin. Ayan. Ginakan ko lang tong chassis para pag ginak natin yan, aangat yung body. Tsaka syempre may iwan ngayon yung molye. So, ganyan lang yung gagawin kahit wala tayong lifter. Kayang-kaya naman kabit yan. Ayan, ganyan lang gagawin natin dyan. So, jajakan lang natin to ngayon. Ngayon kasi pagka umangat yan, yung molye ngayon, syempre luluwag yan. Nung magiging alalay na lang, matatanggal natin tong stock na shackle na to. Ayan. So, ito yung nakabit na natin. Ayan. Pare ko, habang nagja-jack tayo, di naman po pwedeng mag-jack lang tayo na mag-jack. So, titigilan natin yung pagja-jack pagka yung nakita natin yung molye na wala nang reaction pag nagja-jack tayo. Ibig sabihin, hindi na nakalaban yung molye, kaya po pwede na natin tanggalin tong mga tornilyo at saka tong stock na shackle na to. Yan, may reaction pa yung molye habang ginajack natin. Okay pa yan. Ayan mga pare ko. Wala na. Pwede na natin ngayon tanggalin yung tornilyo nito para matanggal na natin ito at makabit na natin shackle. Ayan mga pare ko, natanggal na natin yung tornilyo dito. So tanggalin lang muna natin tornilyo, ito ang nasa baba. Then ito naman ay huwag nyong isasagad ng tanggal kasi pupukpukin natin yan. Ayan. Para matanggal tong shackle na to. So yan naman ay kumilos na, pwede na natin tanggalin tong isang tornilyo. Yan. Saka natin tanggalin tong Okay. Then, kabit natin ulit. Yan. O, pwede natin pukpukin yan para hindi masira yung thread. Okay. So, ayan. Pwede na natin pukpukin dito para matanggal na natin ang buo. Okay. Matanggal na natin. So, tatanggalin lang natin dito yung bushing. Ibabalik natin dito. Ayan. Ito pala yung stock na shackle natin mga pare ko. Ayan. Ayan. Tsaka ito yung ikakabit natin. Ayan. So, ayan. 3 inches yung tataas nung ikakabit natin na shackle ngayon. Ayan. Kaya mataas talaga yung magiging ground clearance niya. So, itong isa na ikabit na natin. Ayan, tignan nyo. Ayan. Grabe, sobrang taas. Oh. Sayang nga lang, hindi natin na nasukat kanina nung stock pa. Huli ko na rin naisip mga pare ko na sukatin nung hindi pa rin nakakabit yung spacer tsaka yung shackle. So ayan, pero kitang-kita naman yung diferensya eh. Yung tinaas talaga eh. Ito yung pinaka-importante sa lahat pagka gumagawa. Syempre kailangan umiinom ka rin. Ayan. So ito po yung may-ari nung sasakyan. Ayan. Ayan, kumpare ko yan. Ayan, marami yung pera. Pag nakita nyo, hold upin nyo. Ayan naman yung kanyang malupit na driver. Ayan, si Nino. Ayan. So tagay tayo, tagay, tagay, tagay. So ikakabit na natin to ngayon dito. Ayan. Okay. Ayan. Lagyan lang natin ng tornilyo to. Then, yun, yung may jack tayo doon. Kasi kailangan kasi habulin ito yung taas. Yan, ganyan mangyayari dyan. So dahil sobra yung jack, syempre babawasan natin yung pagkakataas para pumasok to. Sige. Sige pa, konti pa. Okay. Yan. Ayan mga pare ko, pumasok na siya. Kaya kailangan talaga meron kayong dalawang jack para naka-jack dito sa chassis tsaka naka-jack doon sa may molye niya. Okay, kakabit naman natin to ngayon.
Lalagyan na lang natin ngayon ng mga tornilyo. Ayan. So ganun lang kadali mga pare ko. Then susunod naman natin pagkatapos niyan yung LoadPlus. Ayan mga pare ko, ito yung last na ikakabit natin tong LoadPlus. So ito yung magpapatigas sa molye natin. Okay. Kasi bibit-bitin niya lahat yung molyeng stock. Siya yung yayakap dun sa mga molye at saka ito yung magiging puwersa niya para tumigas. Okay, ito yung pinakahuli nating ikakabit dito. Ayan mga pare ko, ganito magiging setup niya. Yan. Yung LoadPlus natin. Ayan. So, bali, mangyayari niyan, ikakabit natin to dito yung U-bolt. Yan. So, magiging setup kasi niya, pagka, yan, nandyan na siya, nakalaban. Then ito, naka U-bolt din to dito. Ayan. So, yan. Ngayon, pagka halimbawa kargado, ang magiging silbi nito, yung molye, hindi siya bababang ganun. Baga kukontrahin muna nitong LoadPlus natin. Ayan, nakita nyo naman yung kapal ng LoadPlus. Yung bakal. Ganyan magiging setup niya. So, patitigasin niya yung tension nitong molye. Gamit lang tong pinaka LoadPlus na to. So, yan lang ikakabit natin. So, yun, ikakabit ko muna. Okay, mga pare ko. Medyo inabot na tayo ng konting kadiliman. <laughs> Ayan, so naikabit na natin yung LoadPlus. So, ayan pala yung naging setup natin dito sa LoadPlus. Ayan. Ayan, makikita nyo. Ayan. Then, ang ginawa ko lang dito mga pare ko para pantay yung tornilyo dito. Kasi syempre U-bolt yan eh. And then yung higpit. Ayan. Yo, ganyan lang ginawa ko. Ngayon, yan. Pare-parehas hanggang dun sa kabila. Ganyan din. Then dito naman, ito yung ginawa kong sundan. Ayan. Ayan, pare-parehas bali yan. Ganyan. So, yun yung setup niya mga pare ko. Hindi ko talaga sinama tong auxiliary. Yan. So, baling itong apat na molye lang yung kasama dun sa LoadPlus natin. Ayan, kung mapapansin nyo rin dito sa molye natin, is gumana na siya, nakabend na siya. Yan. Kasi kanina, nung hindi ko pa kinakabit tong LoadPlus natin, ang problema kasi dito nga sa Strada is nakatuwid na agad yung molye. Kumbaga, nagkarga ka talaga, babaluktot na siya, pabaliktad na baluktot na ganun eh. Ito ngayon, ayan, makikita nyo. Kahit pa paano nakabend na siya ng konti. At saka, syempre, maganda na sa kargahan to ngayon kasi nga ayan, dahil dito. Yan, kasi pagka kinargahan natin to ngayon, hindi agad bababa tong molye na to dahil dito eh. Dahil dito sa LoadPlus na to. Ayan. Okay, dun tayo sa labas. Yan yung magiging setup natin. Ayan, natapos na natin yung spacer dun sa harapan. Ito naman yung sa may likuran natin. Ayan yung LoadPlus. Ayan.
So hindi ko siya sinagad kasi yan, kung makikita nyo, nandito kasi yung sensor ng ABS. Mahirap na baka tamaan niya nito eh. Naman eh, may kanto yan, may kumbaga pinakalock niya to para hindi mabuno to in case. Okay. So yan yung magiging setup natin mga pare ko sa molye nitong Mitsubishi Triton. Ayan. Yan, pangkargahan na talaga to. Ayan. Tignan nyo yung spacer natin. Ayan. Ayan, yung ginawa natin ngayon mga pare ko. Ayan, so gumawa tayo ng alas 10, sinabot na tayo ngayon ng alas 5 mahigit para mag alas 6 na yata eh. So at least natapos pa rin. So ayan mga pare ko, maraming maraming salamat sa panonood. Paki-like, share, and follow na rin kayo sa page natin. Alright.